Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. On this channel, guys, Mama sa Channel, a faith healer, also matader. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of April 10 hanggang April 16 for the sign of Cancer. So Cancer, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Cancerian ang ating makakagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa inyo ng ating angel spirit for the sign of Cancer. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Cancerian ng ating mga hagilap? Alamin at tuklasin na natin, bulabugin na natin to. Angels, please give information po. There's a Five of Cups. No, may mga disappointment, of course, regret dito. Ano man yung mga pag-aalinlangan or pagsisisi dito, maaaring nagbibigay kalungkutan, no? Sa'yo. Let's see. And there's a the Sun card with a pure positive outcome. Na magiging maganda rin kalalabasan nito. Na magiging maganda rin takbo ng sitwasyon. At magiging maganda rin ang ikot ng kapalaran sa'yo. And because there's something guys with a Ten of Wands, something burden, na may nagbibigay pabigat, nagbibigay pasakit, no? Pasanin sa ito dito. Na nagbibigay lungkot. Ano kasi obligasyon at responsibilidad. No? Kaya kailangan mo ng pakawalan yan. No? Bibigyan liwanag sa lahat ng bagay na to. And there's a Justice card. Na justice will be served. Makukuha mo yung hustisya. Makukuha mo yung karapat dapat para sa'yo. No? Makukuha mo yung mga bagay na what you deserve. Let's see one more card, please. And this is something the Four of Pentacles for saving money, protect your power, protect your energy. Protection na mapangalagaan mo kung ano man yung mga bagay na meron ka. No, saving money, no? And this is something that is of sort with a breakthrough, na magtatagumpay ka talaga dito. May karma, may magandang kapalaran na nakalatag sa'yo dito, kailangan mo lang talaga mag-pay attention. What is the Five of Cups? Represent what?
Represent the Moon card. Wow! A truth reveal. Malalaman mo na. No, malalantad na sa'yo lahat ng bagay. No, kaya parang may pagsisisi dito. No? Pagsisisi sa nagawa mo o nagawa niya. Malalantad na lahat ng mga bagay dito na hindi mo pa lubos na nakikita at nauunawaan. No, ngayon lahat ng to ay ibabahagi na sa'yo. And this is something that to observe, there's a decision, pero kailangan mo magdesisyon. No? Oh my God, may pagsisisi. What is that? So, kailangan mo magdesisyon dito. What is strength card? Confident, kailangan mo lakasan ng loob mo, maging matapang kang harapin to. Ano man yung bigat na pasanin mo, kailangan mo ng pakawalan yan. No? And there's the Justice card. Oh, nagkaroon ng cheating, lying. No? Nagkaroon ng third parties. No? Or either now, nagkaroon ng one night stand, something like that. No? So, ibig sabihin dito, may karma talaga. Ano man yung mga kasinungaling maaaring ibigay din sa'yo yung mga bagay na ginawa mo. Ano man yung mga bagay na ginawa nila, babalik din sa kanila yan. No? Some of you cross-watcher out there, there's a Four of Pentacles represented with the Two of Wands by choices. Piliin mo yung mga bagay na mahalaga sa'yo, save mo. No? Kung nagkamali ka, itama mo. Now, what is the Ace of Swords? Represent with the Page of Wands. May magandang balita dito. No? Dahil magdadala sa'yo ng mental clarity to. Maliliwanagan ka. No? At ito balita na to magbubukas sa bagong oportunidad sa'yo. What is the Five of Cups across the Moon card? There's a Six of Cups. Sabi ko na nga ba eh. Meron ka nagawang kasalanan from the past. No, it's either your ex, no, nagkaroon kayo ng something collaboration with your ex, or maaaring nagkaroon kayo ng something heart-to-heart to conversation ng iyong ex, or nagkaroon kayo ng physical and sexual, no, eksena nitong ex mo. What is the Sun card? Because the Two of Swords. Represent with the Ace of Wands, something in new project, new plans. So, dito papasok ang mga bagong proyekto, plano, na kailangan mo magdesisyon. There's a Hermit card, something spiritual awakening, na may mga bagay na mamumulat ka sa lahat ng mga bagay na nagawa mo, na unti-unti nang matatanggal yung mga tinik dyan sa dibdib mo. No, malalakas na yung kumpiyansa mo. And there's a Seven of Wands, protection mo yung sarili mo dito, na minsan ka na nagkamali na hindi na muling magkamali pa. No? Pangalagaan, protection mo yung sarili mo dito. What is the Four of Pentacles? Because the Two of Wands. There's a Knight of Swords. Nagkakaroon ng anxiety, sleepless nights. No, some of you nag-overthink ka and being paranoid. Piliin mo yung mga bagay na makakatulong lang sa'yo. And there's a King of Wands. Look at the bigger picture. Tingnan mo yung lagi magiging possibilities. No, yung kahihinatnan ng actions mo and decisions mo. Na may magandang balita sa'yo dito. Itong balita na to, kailangan mong maliwanagan. No, kailangan mong isalang-alang kung ano man yung mga bagay na meron ka na ngayon. What is additional messages? Pagdating sa finances and career.
There's something the Wheel of Fortune, there's a good luck. No, there's a destiny is yours. No, nasa palad mo talaga na mangyayari yan. No? Ano man yung mga bagay na nangyari ay maaring nakatakda talagang mangyari at maganap. And there's a chariot, you need to take an action. No? Kailangan mo nang kumilos, baguhin. And of course, this is something the Page of Swords being curiosity. No, kailangan tuklasin mo at alamin mo yung mga bagay na makakatulong talaga sa'yo. No, yung mga bagay na magbibigay ng pagbabago sa buhay mo. There's the work of something success, accomplishment, and development, no? Kumbaga, some of you makakapag-travel ka talaga international. No, some of you guys, no, magiging maganda talaga ang ikot ng kapalaran mo dito. No, kaya kailangan mag-ingat ka, itama mo yung maling nagawa mo. And this is something the Five of Pentacles and financial loss and financial crisis. No, maaaring makaka-recover ka na from that. No, maaaring matatapos na tong sigalot at matatapos ang problema mo. And there's a Four of Swords, something rest. Kailangan mo ipahinga yung utak at isip mo dito. No, dahil nag-overthink ka. No, pagod yung utak mo at isip mo dito. Nade-depress ka, nag-iisip ka, nagkakaroon ka ng sleepless nights. And there's yung Hangman, lutang ka pa some of you guys. Or either meron ka nararamdaman dito na nakakaiba. Some of you guys, no, balisa ka. What is additional messages tayo pagdating sa finances and career? There's an Empress card. May babae talaga. Ibig sabihin dito guys, there's a doing of gayuma talaga. No? Pagdating sa finances mo guys, kumbaga magkakaroon ka ng bagong eksena at bagong simula dito. No? And this is a Six of Pentacles, magkakaroon ka na rin ng balance pagdating sa hanap buhay at negosyo. And there's a Magician, no? Magkakaroon ka ng manifestation pagdating nagtatrabaho ka, magkakaroon ka ng promotion at magde-develop na rin yung skills mo. No? Kayang-kaya mong bumuo ng mga plano. No? Especially pagdating sa love life, konektado talaga ang love life and of course career mo, ha. Ibig sabihin na natukso ka. I see some tukso. No, there's a King of Swords. Putulin mo na yan. No, wag mo nang palakihin yan. No, at dahil there's a form of something kasal ka, there's an homecoming. No, balak mo nang umuwi, no? Balak mo nang umuwi sa Pilipinas, ganun, para makasama yung mga pamilya mo, or either gusto mo na pumunta at umuwi sa pamilya mo. No, this is something the Lover. Sabi ko na nga ba, may third party, eh, may third wheel. No, may third wheel talaga, guys. No, kaya parang may mga pagsisisi at may mga pagsisisi ka dito, no? Sa mga nagawa mo. And this is something the Ace of Pentacles. No, kaakibat dito ang malaking pera. Ibig sabihin dito, it's either natukso ka dahil may tumulong sa'yo, eh, o baka itong tao na to ay maaaring nagbigay sa'yo ng parang relief stress.
No, parang siya yung tumulong sa'yo, na-comfort ka niya, ganito, ganyan. There's a Three of Pentacles for collaboration. No? Pero ngayon, pinagpatuloy mo pa rin. No? This is something, guys, with a High Priestess. No? Nakatago at misteryo dito pagdating sa relasyon. No? Tinago mo, kahit na alam mong kasal ka. Ano? This is something that Emperor na kailangan mo maging mature. No? Alam mo dapat sabi sa sarili mo yung grounds mo. There's a need of once more travel. Magta-travel ka din dito. It's either uuwi ka o babalik ka international. So let's see what is additional messages na pagdating sa kalusugan mo. And there's a King of Cups. There's a devoted supportive person na may taong sumusuporta at gumagabay sa'yo dito. Now, there's a Five of Swords, nagkakaroon ng self-sabotage dito dahil din sa nangyari. Now, umiwas ka sa mga bagay na bawal. Isa sa nagbibigay ng ano sa kalusugan mo dito yung stress. There's a judgment. May paalala na sa'yo dito, makinig ka. Na medyo matigas talaga ang ulo mo dito, guys. And there's a Nine of Pentacles with insecurity. I-secure mo. No, ibig sabihin dito, isalba mo yung mga bagay na dapat mo pang isalba. No, maging mahinahon ka, huwag yung magpadalos-dalos. And of course, there's a Nine of Wands, no? Pag-ingatan mo at kailangan magtiyaga ka sa ginagawa mo. At the same time, additional messages. So, there's something that I request with an offer. May offer din dito, guys, ha? Na magdadala sa'yo ng high level commitment. This is something, guys, with apology. May hihingi rin ng tawad dito. Magiging maayos ang iyong kalusugan dito at lalakasan mo ng loob mo. No? Na kailangan mo nang tapusin at kailangan mo ng aksyonan to. No? Para sa pamilya at para sa kaligayahan mo. No, guys, there is something in the power of the deck with the Nine of Cups with a wish fulfillment. Matutupad mo itong mga pangarap mo, kailangan mo itama ang minsan ng kamalian na nagawa mo. So guys, this is a special gabay for the month of April. April 10 hanggang April 16 for the sign of Cancer. So Cancer, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update ko. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads. Nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat. And see you in the next video. Bye-bye. And babush.